So ayan, magandang hapon mga kabagsik, no. So wala tayong ano, no, upload kanina ng umaga kasi nga ano, napuyat. <laughs> So ayan, no, parang iba ata yung ano.
Hindi totoo yan.
Ayun. So time check tayo mga kabagsik, no, alas 5:48 na ng hapon, no. So ano, masama yung ano, yung timpla ng ano, panahon, no, kasi nga umulan, tapos uminit na naman, tapos umulan na naman, tapos uminit na naman, no? So pag tinamaan ka ng ano, ulan, pag nabasa ka ng ulan, no, sigurado maano ka, tatrangkasuhin tayo, no, kasi nga <clears throat> init, tapos umulan na naman, initan ka, tapos naulanan ka, maano ka talaga, trangkaso.
Galing ha?
So for today's vlog, no, ano lang, update lang tayo sa ano, panahon. <laughs> Weather update. So ano, Madilim yung ano, no, medyo madilim yung ating kalangitan, parang nagbabadyang ulan ngayong gabi, no.
Galing ha?
So ayun, so salamat pala sa ano, sa lahat ng mga subscribers ko, no, na walang sawang ano, uy, ano yun? Walang sawang sumuporta at ano, sa aking mga videos na i-upload, no, sa aking munting channel, at sa mga ano pala, bago kong mga subscribers, no, bagong kaibigan. So shoutout ko pala yung ano, shoutout ko pala yung mga subscribers natin at mga bagong kaibigan, no, dyan sa Alabel, no, sa ano, Noben Barbershop, no, mega mega love shoutout, magandang hapon sa inyong lahat, at saka sa Profils Pharmacy. Mega mega love shoutout sa mga staff sa Profils Pharmacy at sa ano, sa Happy Nails Lover Salon. Alright, so sino gusto magpa ano dyan, magpalinis, magpaganda, punta lang po kayo sa Happy Nails Lover Salon. Mega mega love shoutout sa inyong lahat, pati kay ma'am. At saka sa ano, sa Rohan Cycle Parts, no? Mega mega love shoutout sa lahat ng gusto magpagawa ng mga ano, mga motor, bumili ng mga pisa, lalo na po kayo sa Rohan Cycle Parts. Ayun, at saka sa ano, sa Maymay Bulaloan and Balbakwahan, no. So mega mega love shoutout sa inyo dyan, ma'am. At saka sa ano pala, sa Dave Balbakwahan dyan sa Label. Alright, so mega mega love shoutout. At saka sa ano pala, sa ano, UMRC Alabel chapter, no. Mega mega love shoutout po sa inyo lahat, especially kay Sir ano, Drin, kay Sir Aldrin, ano yun? Sir Aldrin, no, or Drin. Mega mega love shout out sa iyo, sir, no, at sana'y Dadami po kayo sa mga grupo mo, no. So alright, sa lahat ng mga UMRC, no, Alabel chapter, mega mega love shout out po sa inyo lahat. So ayun, no, yun mga kabagsik, no, 'di ba nasabi ko sa iyo nung ano nakaraan vlog do na ano, pupunta tayo doon sa ano, sa dam, no, sinasabi ko. So bukas ng ano ng umaga, so papakita ko sa inyo yung ano, yung Seven Falls, no. So Seven Falls.
Hindi totoo yan.
So yun, bukas ng umaga, no, mga alas 7 siguro, yung tubig na ano diyan na galing diyan sa ano, sa Imbornal, no. So doon yan galing. So makikita nyo na bukas ng umaga, no, kung saan ba talaga <laughs> nag-umpisa yung tubig dito na galing dito sa palayan, no, kung saan ba galing, ayan, no, di ba? So maliit pa yan dati, no. Nung dumating ako maliit pa yan, ngayon lumaki na. So mga ilang buwan magbunga na yan. So yun mga kabagsik, no, bukas ng umaga, no, ipapakita ko na sa iyo yung ano, dam, no, kung saan doon ang galing yung tubig na ipapakita ko rin sa iyo yung ano, Seven Falls.
Hindi totoo yan.
<laughs> Ay, may Seven Falls doon. Napakaganda nung ano, Seven Falls doon, no. So bukas ng umaga ipapakita ko sa inyo. So iharap ko yung camera ha, para makita niyo yung ano, kagandahan ng mga ano, tanawin at ayun, oh, napaka-green ng mga palay, no. So kasi nga naulanan kaya fresh na fresh. Ayun, no, ayun na naman yung hangin, no. Dumadampi na naman sa ating katawan, napakalamig. So preskong hangin. Alright, so harap ko sa iyo yung camera.
So ayun mga kabagsik, no, pag umuulan, daming ano, daming mga ano ba, baking palay ba, palakang palay. So marami dito pag lalo na pag ano, tuwing ano ba, harvest, tapos dinaanan to ng ano, ng bao. Tapos pag lalo na pag gabi, pag ano, inulan, ako, ang daming ano, palakang palay, no. Nanguhuli yung ano ko, bayaw ko at saka yung ano, kapatid ko na babae dito, no. Marami silang ano, nahuling mga ano, palakang palay. Oh, tingnan mo, ang puti ko sa ano, <laughs> para akong ano, patay na buhay. <laughs> Patay na buhay. Ayan oh. Di ba? Ano nangyari sa ano ko, cellphone ko? Ba't naging ano ata, oh, ayan. Oh, so, ano siguro yun, against the light. <laughs> So ayun mga kabagsik, no, salamat, inuulit ko, no, salamat sa ano, sa mga paangat program pala na aking pinasukan, no. Mega mega love shoutout at magandang hapon sa inyong lahat at pati na sa ating mga kaibigan dyan sa ano din, sa Cavite. Ayun, no, si Ate Malu, si Kuya Ando at sa dalawang boy at sa kapatid ko dyan, si Ethan at saka si ano, sa kasama niya na si ano, Mark Mitino. Ayun, ingat kayo palagi sa inyong kasamang bago. Mega mega love shoutout sa inyo lahat. At saka doon sa harap kay ano, kay Madam Doña LB. Mega mega love shout out te. Sana'y ano, masarap palagi yung ano mo, luto mo. Ayun, no. So ipa-LBC mo yung ano, yung crispy pata.
Galing, ha?
<laughs> Tsaka kay ano, kay ano yun, kay Ate Jo, no? Di pa ako nakapunta sa ano te, sa malawak na ano, no, pinyahan, no, sa Polomolok. So ano, soon makapunta tayo doon, no, sa ano, malawak na pinyahan. At saka sa lahat ng mga kaibigan na nakikilala sa atin, no, sa iba't ibang bansa, no, saan man sulok ng mundo at sa ano, sa mga mahal nating mga OFW, no, sa kayo ng sulok ng mundo naruroon ngayon, no. Sana ay bigyan kayo ng ano, magandang pangangatawan ng ating mahal na Panginoon, no, at sana ay ligtas kayo palagi, ilayo sa mga sakit-sakit. Alright, at hanggang dito na lang. God bless you all and Kuya Ver nagsasabing ingat kayo palagi. Alright, bye-bye.